Dito naman po kami ngayon sa zigzag. Sa bago po mga idol. Ito po. Nag-aahon po kami dito sa bago. Dito po ako nagdaan. Ganda po dito. Oh. Ay! Ala.
Ah, grabe.
Naprod pala yun.
Ayan.
Ano ba yun?
Bakit ang daan? Puro lubak. Ay, ay, hindi. Masisira ang ating sasakyan.
Ah! Sama pala ng daan dito.
Ala.
Oo.
Sama ng daan nga eh.
Ay, hala. Sama ng daan doon. Hirap pala doon. Kaya naman yan.
Sama ng daan.
Dapat pala dito, kabila.
Oo, dyan, kuya.
Dito pala sana ang daan natin. Oh.
Sabi ko baga sa iyo.
Ay, ang hirap na pala dito. Hindi ako nakakadaan dito ay, sa daan na ito ay.
Pangit. Pangit pala ang daan.
Kaya pangit na pala ng daan. Lubak-lubak na. Lubak-lubak na mga idol. Ano na tayo rin. Yung truck oh. Gapang. Gapang yung truck.
Ayan,
Gapang yung truck mga idol. Ayun oh. Nasa unahan.
Kasi kaya dito nalulubak-lubak puro truck dito.
Oo. Yan. Aahon na kami mga idol. Nag-aahon na kami dito. Oh. Dilim.
Dito kami sa ano, madilim na part.
Oo. Ay hala. Yang hirap ng daan dito. Sama ng daan dito. Oh. Puro lubak. Ah.
Daan.
Ano ba yan? Hirap.
Lubak na ang daan. Ay,
Yan mga idol. Oh, ganda ng bundok dito. Oh, taas na taas ng bundok. Taas na taas.
ayan yung ano, pag
Ayan po oh, mga idol. Oh. Kitang-kita. Oh, taas. Taas ng bundok. Wala. Sama ang daan. Oh. Ugtol, ugtol. Ay, oh, hala.
daan
Hala. Ano na? Oh, ayan ang bundok.
ang daan.
Paikot-ikot ang daan dito. Ayan, pababa na ito. Pababa na. Naglulusong kami ngayon mga idol. Naglulusong na kami ngayon. Pa-kurbada oh. Yun, may kasalubong. Diba? Dami. Ano, taas. Ay, dagat na yun eh.
Taas ng, ang tawag, bangin parang bangin.
Puro dagat na yun oh. Ano, maulap. Ay, mga idol, maulap dito sa zigzag.
Kasi may ulanin.
May ulanin. Ayun oh. Taas ng bundok dito mga idol. Sama ng daan dito mga idol. Ah, sama pala ang daan dito. Kala ko maganda na ang daan dito. Ay, hindi pa rin pala. Sama pa rin. Gapang ang mga truck mga idol. Gapang sila oh. Yo. <laughs> Naambo na mga idol oh. Naambo na dito sa sigsag oh. Dito ito sa bagong sigsag. Yan oh. Ito na mga idol, nakababa na kami ng sigsag. Ayan, ayan yung daan pa sigsag na luma. Ayan oh, yung kabila na yan, yan ang daan. Yan oh, yan ang daan yan. Papunta dyan sa lumang sigsag. Yan. Sama ng daan dito mga idol. Lubak-lubak oh. Nakiling-kiling ay. Ala, yan ang daan na rin.
Yung video ay
Ano, na ano pa? Naambon pa. Naambon. Ito naman mga idol ang daan papuntang Bondoc Peninsula. Yan oh. Yan daan na yan. Yan karsada na yan. Papunta yung Bondoc Peninsula mga idol. Oh, umulan dito mga idol. Oh. Yan oh, basang-basa ang karsada. Malicboy na po ito mga idol oh. Malicboy na. Uno, yan gasolinahan. Uno.
Mainit na ulan.
Malicboy na, nainit na ulan na oh. Aambon. Ito yung school ng Malicboy mga idol. School ng Malicboy yan oh. Yan yan, school ng Malicboy. Ito naman po yung simbahan ng Malicboy mga idol. Ayan po yung simbahan ng Malicboy. Yan. Po yan mga idol.
Saint Anne.
Kakain dyan sa unahan mga idol. Kakain muna kami. Kami titigil dyan sa unahan.